Alisin ko yung gumagambala sa'yo. Alam ba gumagambala sa'yo? Demonyo. May gusto sa'yo. Pakiano mo na lang. Paa, dito. Pakialala yan dito, baka magwala to eh.
Bibi.
Wala, layo mo si ate mo.
Wala akong makita sa'yo. Pero yung sumpa, naalis na natin. Bali, nakikita ko po dito, demonyo. Hari.
Kaya ko yan, ma.
Kaya ko. Sakit doktor? Hmm. Sakit doktor po yan, madam. Pipisilin ko. Pikit lang. Wala. Wala. Kulam? Wala din. Demonyo. Medyo ano lang po ito, madam ha. Hawakan mo lang.
Oy.
Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Ay!
Hawakan mo, Lex.
Puh!
Hawakan mo, Lex.
Ay!
Lubay mo to ha.
Aray!
Ba't nagagalit ka? Ha?
Aray ko! Masakit!
Oh, ikaw ang hari dito. Ikaw?
Ay! Masakit!
Ay, wag mo akong sinisigawan.
Ah?
Tanggalin mo nilagay mo rito.
Ah!
Tanggalin mo ha.
Masakit nga! Masakit nga! Masakit nga!
Bakit ka nagagalit sa akin?
Mm. Ay!
Hmm?
Masakit!
Susuko ka sa akin o hindi?
Ay! Masakit!
Susuko ka sa akin, hindi.
Ah! Masakit nga!
Pahirapan kita, ha?
Masakit!
Tanggalin mo nilagay mo dyan, ha? Lubayan mo to. Lubayan mo to.
Masakit!
Inuutosan kita, ha?
Masakit! Masakit!
Ah, ayaw mo. Isang kamay. Kunin mo yung kamay mo. Sige. Isang kamay.
Ah!
Ganito, oh. Ganito, oh. Ganon.
Uh,
Pag ganon. Sige, sige, baklas.
ah!
Sige.
Uh, masakit! Bitawan mo na ako!
Huwag mo ko sinisigawan.
Bitawan mo!
Hindi ko bibitawan yan.
Bitawan mo ako!
Hindi ko bibitawan yan.
Masakit! Masakit nga! Bitawan mo!
Hindi ko bibitawan yan.
Bitawan mo!
Hindi ko bibitawan yan.
Masakit! Bitawan mo! Masakit nga eh!
Bakit ka nagkakagusto rito?
Masakit nga!
Iba ang mundo nyo, ha?
Masakit nga!
Lulubayan mo to, ha? Lulubayan mo, ha?
Masakit!
Lulubayan mo to, ha? Nagkakagusto ka?
Bitawan mo ako!
Hmm. Hindi ka mananaig sa liwanag.
Masakit!
Ha?
Masakit!
Tandaan mo, ha? Sige.
Masakit!
Sige.
Masakit!
Hindi ka mananaig sa liwanag.
Bitawan mo ako!
Hindi kita bibitawan.
Bitawan mo ako!
Umalis ka rito sa pamamahay na to.
Masakit! Ah!
Hmm?
Mm.
Ah!
Mm. Mm.
Masakit! Bitawan mo!
Mm.
Ah!
Mm.
Masakit! Bitawan mo!
Sige. Lubayan mo to, ha? Ha, demonyo ka?
Ah!
Lulubayan mo?
Ah!
Lulubayan mo?
Bitawan mo ako!
Lulubayan mo?
Bitawan mo!
Lulubayan mo?
Bitawan mo!
Apo Ago, Apo Chalyn.
Bitawan mo! Bitawan mo!
Pakihawak siya.
Bitawan mo ako!
Woo!
Ah!
Mm.
Ah!
Ano?
Bitawan mo ako!
Nakatali ka na ngayon.
Masakit!
Nakatali ka na ngayon.
Masakit!
Ah, pasensyahan tayo, ha?
Mm. Bitawan mo ako!
O bakit kita bibitawan?
Bitawan mo!
Lubayan mo to, ha?
Ah!
Oo.
Ah!
Lulubayan mo na.
Ah! Iwanan ko na siya!
O, iwanan mo na siya.
Ah! Iwanan ko siya!
Sinong malakas sa atin?
Ikaw!
Hmm.
Ikaw!
Ha?
Lagi niya tinatawag si Apo Adonay eh! Lagi niya tinatawag!
O, ano ngayon?
Bitawan mo ako!
Hmm, paano? Ha?
Yung tatay niya, lagi niya kasama eh.
Mm-hmm.
Bitawan mo ako!
Huwag ka nagkakagusto sa tao, ha?
Tinuturuan niya ng tatay niya kung sino tatawagin niya.
Ang tanong ko, ang tanong ko, o kaya nga bakit uminaano mo tong babae na to?
Bitawan mo. Binabantayan si tatay niya eh. Bitawan mo ako.
Ha? Ang tanong ko, bakit inaano mo to?
Bitawan mo ako. Wala na.
Ah, lulubayan mo na to.
Ah! Oh!
Lulubayan mo na.
Oh! Tama na.
Ah, huwag ka nagwawala-wala sa akin, ha?
Oh, tama na. Oh! Tama na.
Nakatali ka na, oh.
Tama na.
Nakatali ka na, bitawan mo to.
Mamatay na ako.
Nakatali ka na, oh.
Oo!
Oh, oh, hindi ka makawala.
Tama na. Tigilan mo na ako.
Hindi ka makawala.
Oo, oh, iwanan ko na siya.
Hmm. Gusto mo pa ipahirap kita kay Tikbo, kay ano?
Iwanan ko na. Hmm.
Ah, gusto mo pasipa kita?
Hindi na.
Ha?
Oo, hindi na.
Gusto mo pasakal kita?
Hindi na. Iwanan mo na ako.
Ha? Hindi kita iiwan.
Oo, oo.
Kailangan mawala kayo dito sa loob na to.
Oo.
Ha? Hmm?
Oo.
Matagal mo na itong nililigawan?
Oo. Oo.
Matagal na.
Oo.
Sinisipingan mo?
Oo.
Sinisipingan mo rin.
Oo.
Buti hindi mo nabuntis to.
Oo. Oo.
Ha?
Oo.
Ha?
Bitawan mo na ako.
O, paano? Hindi ka makawala. Nakatali ka, oh.
Oo. Oo, bitawan mo na ako.
Hmm.
Parang awa mo na.
Ay, hindi ako nagmamakaawa sa'yo.
Hindi ko na siya mabalikan.
Hindi mo nababalikan.
Tama na. Oo, tama na.
Dahil ako mismo ang magdadala sa'yo sa impyerno.
Oo. Oo.
Oh?
Layuan mo na ako. Tama na.
Oh? Huwag mo tataasan ng boses.
Oo. Oo.
Pag tinaasan mo ko yari ka pa rin sa akin, pahirapan kita.
Layuan mo na ako. Oo. Hindi na.
Ah.
Hindi na. Hindi ko na uulitin.
Huwag mo ko inaano. Akala mo hindi kita nakita?
Oo, hindi ko na uulitin.
Kanina pa kita nakikita. Hindi pwede.
Siya lang matapang dito.
Sino?
Siya, matapang yung babae na yan.
Itong matapang.
Oo, matapang yan.
Hmm.
Hindi siya natatakot sa amin.
Sinong nag, uh, si, sinong kasama itong babae na nang nalulusaw sa loob?
Ah, ah, ah. Yan, lagi niya nakikita yan. Lagi nagpapakita sa kanya yan.
Mm.
Sumisilip lagi yan siya dyan. Pag nandiyan siya sa labas, sinisilip niya lagi yung babae dyan sa bintana.
Ay, ay, na, ay nalulusaw na itong kasama niyo, oh.
Ah, hindi siya, hindi siya natatakot!
Oh, oh.
Hindi siya natatakot yung babae na yan.
Oh.
Matapang yan!
Lahat na nakikita niya yan sa loob ng bahay. Yung babae lagi niya nakikita yan.
O, pasensyahan tayo.
May bata pa yan dyan. Na lagi napasok sa salamin yan.
Susunugin kita. Oo, tiyanak yun. Huwag mong ano.
Yan.
May tiyanak dito.
Yan. Na lagi niya nakikita yan.
Mm-hmm.
Yan, yan.
Pasensyahan tayo ha.
Nakita niya yan. Kamukha ng asawa niya.
Dadalhin na kita sa impyerno.
Wag!
Apo Dinis!
Tama na! Tama na!
Sa ngalan ng Diyos, hawakan mo siya at dalahin sa impyerno.
Parang awa mo na! Oh!
Satur! Arepo!
Ah!
Tenet!
Tama na!
Abela! Labas!
Ah! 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 Ah!
Irog-irog, lahat ay madudurog.
Ah!
Ate, ate. Ate, ate. Pakinom tong kalahati, tapos yung pinakakalahati kay tatay.
Ay! Yung kamay ko!
Mm, hindi, ganyan talaga, ganyan talaga. Para, ganyan, ganyan talaga, pinasukan ka eh. Tsaka yung demonyo, hari, kahit anong gawin niya sa katawan, uh, hindi makakalaban. Kasi nga hari po yun, no? Pinapaliwanag ko lang. Okay, shout out, nahuli natin yung demonyo. Kala niya di ko siya makikita kanina. Uh, maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Uh, buti ho hindi ito nabuntis kasi ang isang tao, papaliwanag ko lang, no? Once na napunlaan ng dilim, lalo ng demonyo, three days lang po patay yung bata. Wala po nabubuhay dito na uh, galing sa dilim at mabubuhay yung bata. Kalokohan po yun. Pinakaano yung tatlong araw, patay po yung bata. Pero ganun pa man, no, hindi po siya uh, nabuntis. Okay, shout out kay Team Supremo ng Silay Bacolod City. Uh, si Apo Carl, Apo, uh, Brother Jed, Judel, and Brother Gerald. At uh, sa Team Apo naman, kay Apo Chalyn, Apo Eric, uh, Sis Maika, ah, Apo Rap, Apo kay Apo Marvin, kay Brother Janjan, kay Sis Maika, at saka kay Mamelo Legario. Maraming salamat. Puh!